MTRCB, wala pa din bang desisyon sa kaso ng It's Showtime? At kay Wally Bayola ng EAT? Chairwoman Lala Sotto Antonio, nag-aabang na po ang taong bayan. Models of Manila, tatakbo daw konsehal sa buong Luzon. Ang defenders ng TVJ, hindi kumpleto kanina sa EAT. Bakit kaya? Hello, hello, hello mga kapatid at legit Dabarkads. Magandang araw po sa inyong lahat. Halina't pag-usapan natin ang mga issue ngayong araw. First, MTRCB. Wala pa din bang desisyon talaga sa It's Showtime? At kay Wally Bayola ng EAT? Well, mga kapatid, kahapon sa vlog ni Madam Cristyfermin, Romel Chika at Wendell Alvarez sa Showbiz Now Na, natalakay nila ang tungkol sa MTRCB at kung ano magiging desisyon kina Vice at Ayon. Mukhang nagdadrama pa si Vice Ganda sa programa ng It's Showtime. Parang may eksena pa na niyakap niya si Kulot, yung bata na babae. Ang nagpapaalam na baka hindi na raw sila magkita. Paawa effect na naman si Vice Ganda. Diyos ko po. Talagang ang dami-dami nilang issue. Nahalukay pa yung kay Kim Chiu. Alala niyo po ba yung nabanggit niya yung salitang vibrator doon sa It's Showtime? Ang ibig niya sabihin ni vibrato doon sa boses ng isang contestant kasi maganda ang timbre ng boses. Pero nabanggit niya vibrator. <laughs> Nakakatawa talaga. Pero kasi ano eh, kasi si Kim Chiu may lahing Intsik eh, di ba? So mukhang nahirapan siya. Siguro nahirapan siyang ano, nakalimutan niya yung word na vibrato at ang nabanggit niya vibrator. <laughs> Eh, tapos nababanggit din yung binitawan niya na ano, yung pek-pek shorts. Diyos ko, ano ba yan?
Babaeng tao, yung bibig eh, kung ano-ano pinagsasabi. Paulit-ulit pang nabanggit yun, ha? Yung pek-pek shorts daw. Hindi ko lang alam ha, kasi nakakuha ko lang naman yung balita sa mga YouTube vloggers. Hindi ko naman napapanood kasi hindi naman ako nanonood ng It's Showtime eh. Tapos isa pa yung kay Vhong Navarro naman. Yung nabanggit din daw yung tinggil. Ba yan, Bong? May edad ka na rin naman, Bong. Hindi mo pa rin ba alam na masamang banggitin yung mga ganyang kataga sa harap ng noontime show? Tanghaling tapat yan, yung programa ninyo. Ewan ko sa'yo, Bong. Kakalabas mo pa lang ng kulungan. <laughs> Ayos-ayusin mo na rin naman, pare koy. At hindi maganda yan. Well, tatagalan yung desisyon nila Chairwoman Lala Sotto ng MTRCB para sa programa ng It's Showtime. Siguro mabigat yung parusa o talagang binubusisi pa nila. Nasabi naman nila Manay Cristyfermin na talagang pinag-aaralang mabuti. Pero parang meron daw paranoia na dun sa programa. Kasi siyempre lahat sila worried eh. Hindi nila alam kung tatagal pa ba sila, di ba? Or ano yung magiging kaparusahan. Pero ayon naman kay Manay Cristy, mukhang malapit-lapit nang lumabas ang desisyon. Eh, siguro, dahil siyempre alam mo naman, maraming insider yan si Manay Cristyfermin. Kaya abang-abang na lang tayo kung anong magiging desisyon ng MTRCB. Kasi naiinip na rin ng taong bayan eh, di ba? Kasi kung parating pinalulusot yan sila Vice Ganda sa mga ganyang pagkakamali na nagagawa nila sa programa, wala, lalong lumalakas ang loob eh. Napanood nyo ba yung nagtrending na bata na sumasayaw? Siguro mga 5 years old pa lang yun, o 6 years old. Tapos nagde-dirty finger. Sumasayaw siya dun sa tugtog ng Miss You ng It's Showtime daw. Ewan ko ah, hindi ko naman napanood ah. Napanood ko lang sa mga vloggers. Pero hindi ko napanood yung mismong video. Hindi man tayo updated sa mga ganyang issue kasi.
Chairwoman Lala Sotto ng MTRCB. Ma'am, nag-aabang na po ang taong bayan sa desisyon ng MTRCB. Kailan po ba lalabas ang hatol? Well, sana lumabas na nang magkaalaman na kung anong magiging kaparusahan nila Vice Ganda at Ion Perez. Yung kay Wally Bayola naman eh, mukhang, ewan ko ah, tingin ko naman eh, hindi naman ganun kabigat yung kasalanan ng tao. Saka the following day naman, humingi siya ng dispensa, paumanhin on national TV. Pero siyempre, gusto rin natin malaman kung ano magiging parusa para kay Wally, di ba? Siyempre, legit Dabarkads tayo eh. Pero, siyempre, hindi ka agad kumbaga tumitimbang-timbang si Madam Lala Sotto eh. Ang hirap kasi nung kalagayan niya. Napunta siya sa ahensya ng gobyerno na pwedeng ma-involve ang tatay niya na si former Senator President Tito Sotto. Siyempre, host nga ng EAT si Tito Sen. Kumbaga eh, ano yung magiging desisyon niya sa It's Showtime, eh, titirahin at titirahin siya. Pupunahin at pupunahin siya ng mga tao. Lalo na yung mga loyal sa It's Showtime. Napakahirap. Siyempre, kung mas magaan ang parusa kay Wally, eh, sasabihin na naman, bias, di ba? Wala, hirap talaga. Alam mo naman tao, hindi natin mapiplease lahat eh. Baga, lalabas na sala sa init, sala sa lamig ka eh. Di mo alam saan ka lulugar. Well, anyway, sana lumabas yung nararapat na kaparusahan, di ba? Good luck po, Madam Lala Sotto. And more power to you. Then, puntahan naman natin si Models of Manila. Sko, ano bang nangyari dito sa vlogger na to? Solo flight? Nagpa-imprenta ng t-shirt ni Mayor Manalo. Tapos eh, sinusuot-suot niya.
Tapos nung isang araw, nagpagawa naman ng tarpaulin ni Mayor Manalo. Pagkakakabit daw niya sa mga tricycle, sa mga tindahan. Ewan natin ha. Tapos itong huli, aba, nagpa-photoshoot pa.
Oh my God!
Sasama na raw siya sa pangangampanya kay Mayor Jose Manalo. Tatakbo daw siyang konsehal sa buong Luzon. Umpisahan daw niya sa Batanes. Pababa ng pababa hanggang Maynila. Okay. May abangan na naman tayo. Mukhang magiging travel vlogger na tong si Models of Manila. Nakakatawa eh, no? Parang KSP na KSP ang dating niya. Solo flight siya. Di siya kasama ng ibang defenders ng TVJ. Tapos parang may iringan-iringan pa sila at parinigan sa mga vlog-vlog nila. Eh, kasi naman to si Models eh. Minsan may, ano eh, siyempre loyalty nito na kay Isko talaga eh, di ba? Tatrabaho siya sa Scott Media Production ni Isko Moreno. Tapos supporter siya ni Isko nung tumatakbong presidente, di ba? Kaya ano eh, yung talagang parang naglalaro siya sa, namamangka siya sa dalawang ilog, parang gano'n, di ba? Oo, alam ko talagang paborito niya yung TVJ, di ba? Pero napanood niyo ba yung isang vlog niya na bumili siya ng TV para daw makapanood siya sa TV ng EAT? Tapos ang binili niyang black box eh, yung sa GMA TV. Sa GMA 7 na TV box, di ba? Patawa eh, di ba? Talagang loyal ka sa TVJ. Di sana eh, sulit 5 na lang ang binili mo, di ba? Ewan, di ko napanood yung vlog niya na yun na napanood ko lang dun sa mga ibang vloggers ng TVJ na tinatalakay siya. Yun nga, pinakita yung thumbnail ng vlog niya. Hawak-hawak niya pa yung TV box ng GMA, di ba? <laughs> Yung mga ano niya, yung mga tira niya na ganyan, yung mga ginagawa niya.
Talagang, ano, di ba? Hindi mo maintindihan kung ano eh. Nung unang namaalam ang TVJ sa Tape Incorporated noong May 31. Ba, talagang masigasig to si Models of Manila. Punta pa yan doon sa APT Studio, parang rally-rally kuno daw siya doon, di ba? Bay, nung pumasok si Isko Moreno, biglang kumambyo na iba eh. Kaya talagang halatang halata siya eh, di ba? Anyway, okay naman at masipag kasi ito eh. Nakaka-update-update siya sa mga nangyayari tungkol sa TVJ. Dumadayo pa to sa trial court para makakuha ng interview. Kaya malaking tulong din siya, di ba? Nga lang eh, napupulaan siya paminsan-minsan. Then punta naman tayo sa defenders ng TVJ kanina. Diyan sa Eat Bulaga, sa EAT. Di sila kompleto. May hindi sumama si Batang Maynila Toits dun sa grupo. Panood ko kanina yung vlog ni Batang Maynila eh. Mukhang meron siyang hindi kadikit dun sa grupo. Ewan, sino man yun sa grupo na yan, ang hindi niya kasi daw dun sa group chat nila, eh parang may sinabi yung isa sa tungkol kay Batang Maynila Toits, di ba? Kay engineer. Eh, siyempre, nabasa ni engineer yung text niya, yung comment niya. Kaya parang may tampuhan na nangyayari. Eh kay Cris Ulo naman, nagkausap na sila eh. Mukhang okay naman. Ewan ko kung ano yung history ng dalawa. Kailan ko lang naman sila nadalaw yung mga vlogs nila dahil nga sumikat sila nung dahil sa gulo ng TVJ at ng Eat Bulaga. Kaya hindi ako aware kung meron mang irigan sila Cris Ulo at Batang Maynila Toits. Pero mukhang okay na sila ngayon. Hindi ko lang alam kung sino yung sinasabi ni Batang Maynila Toits na nag-comment dun sa group chat. Hindi naman niya pinangalanan. But anyway, wala naman nangyari kanina dun sa Pagpunta nila ron, kundi nanood lang sila dun sa show. Ewan lang kung na-interview nila yung TVJ, kung nakakuha sila ng video, at kung meron silang interview. Abangan na lang po natin kung ano man magiging development. Dito na lang. Thank you for watching. Like, share, and subscribe. Comment naman po kayo. Thank you. Bye-bye.